Yeah. What's wrong?
I just don't know if this is the right thing to do.
Ano ba, Iha? Di ba napag-usapan na natin to? Ito na lang ang best way para sa inyo ng kapatid mo. Para sa kapakanan niyo. Okay?
Itigil niyo to!
Ano ginagawa mo dito? Diyos ko naman, pati ba naman dito manggugulo ka?
Euan, why are you with her?
Hindi ako papayag na ibenta niyo ang shares ko at ang company.
Euan, iho, I'm sorry but it's too late. Kasi nagkaroon na ng pirmahan si Miss Dominica Suarez and the Joanna. So naibenta na sa Leland International ang De La Costa Food Corporation.
No, that contract is invalid because I didn't even sign it. And wala akong consent na ibenta niyo ang shares ko.
Excuse me, yeah. So, Iho, can you explain this to me? Di ba pirma mo to?
Euan, pumirma ka?
What? No. Hindi ko signature to and I did not sign this.
Come on, Euan. Alam mo, iho, huwag ka na mag-deny. Kasi, the first place, alam mo, para sa kapakanan nyo naman yun. Yung mapagbebentahan ng kumpanya, para sa inyo rin ang kapatid mo.
I knew it. Ginamit mo na naman ang credit card ko, Joanna. And you forged my signature. Again.
Oh my gosh, chill, brother!
Did you forge my signature? Joanna, answer me! Did you forge my signature dahil ikaw lang makakagawa niyan?
Euan, are you suggesting that these documents are fraudulent? Iho, hindi to biro ah. Pwedeng makasuhan dito si Joanna. Ang tanong ko sa'yo, gusto mo bang makulong ang kapatid mo, ang kambal mo? Euan, are you sure that Joanna forged your signature?
Sige, Euan. Ituloy mo yung accusations mo. Ipakulong mo ako.
Joanna, will you guys stop? Euan!
Euan, answer me. Pirma mo ba yan? Yes or no?
Yes, that's my signature.
Nagsinungaling ka na naman sa akin.
Ina, I'm sorry.
Alam mo, dapat hindi na kita pinagkatiwalaan ulit eh. At kayo, wala na kayong ibang ginawa kundi saktan si Lola. Ang kakapal ng mukha niyo. Matanda na si Lola. At itong kumpanyang to na lang ang kaligayahan niya. Tapos aagawin niyo pa? Hindi na kayo naawa. At kayo, naturing ang mga apo na kayo na dapat kayo nagpapasaya kay Lola. Pero anong ginagawa niyo? Paulit-ulit yung sinasaktan si Lola!
Ina, pwede ba umalis ka na? You're not even part of the family para makialam ka dito, okay? Matagal ako nagtiis kay Lola at matagal ko rin inantay na makuha ko yung inheritance ko. Let's just say, kabayaran niya to para sa lahat ng sakit na binigay niya sa akin. But now, we're even.
I feel so sorry for Lola na naging apo niya kayo. Masakit man na mawala ang memory ni Lola, pero sana, sana makalimutan na lang niya kayo para hindi na siya masaktan.
Ina!